Tiga saan ka, sir?
Valenzuela.
Oh, from, from Venezuela naman. Si John Paul naman titira. Pataasin mo yung boy sabay.
Sunod-sunod na yung ano, frozen shoulder ah. Usog-usog ka natin, sir. Taas mo, sir. Sabay mo, sir. Wow! Kailan nakatagal yan, sir?
One year na, sobra.
Anong nangyari dyan, sir?
Nagbuhat lang ako ng, oh, nabagsakan to ng kahoy eh, sa trabaho.
Laksan, sir.
Dapat check up yan.
Oh, pina-x-ray namin, wala naman okay.
Normal daw.
Oo.
Normal ah.
Laksan, sir. Ha? Ilan taon na, sir? Ilan taon na, sir?
Word.
Dami boy. Boy, teka lang boy. Tarin mo muna.
Hindi. Paparelax mo siya.
Sige.
Grabe. Ano, ano to?
Gago, akala ko didiretsuhan mo eh.
Ibuko si kuya dito, oh.
Ba- oh, sa trabaho lang yan eh.
Tapos yung tagulan, hindi mo lang alam.
Dragon Ball.
Patingin.
Ito.
Hindi naman boy pilipit boy.
Hindi naman. Relaxan, sir, ha?
Dapat yun yung tinira mo kay kuya, naka Ano, laki.
Higa, sir. Laki. Buko Sir, higa ka.
Hindi nga, hindi ko maabot yung kamay ko eh.
Dito yung ulo mo. Dito yung paa.
Uy, gago, parelaxin mo naman, dire-diretso mo na yan. Kaya tayo?
Eh, tay.
Kaya?
Kaya niya na.
Parang wala kang alam daw eh.
Sabagay.
Hindi nga kinakabahan
Kabado lang to eh. Tamo, hindi nga umaaray oh.
Hindi nga kinakabahan eh.
Umaaray.
Paul, baba, baba mo. Sabi ko.
Wag na sir, ah. Ganun ko.
Mas nag-apa ko kaysa sa kanya eh.
Baba, baba.
Bababa ka, boss.
Hindi, nilalaban mo kasi.
Pahinga na natin konti.
Hindi, nilalaban mo talaga.
Ano ba?
Walang matigas kapag nirelax yan.
Nangalay, sir.
Ano yung pag natutulog, nakatigas, gano'n.
Pagpahinga muna natin, sir. Maya maya natin tirahin.
Mm.
Sir, ikaw, sir. Yung Naka-orange. Okay ka na? Palagay mo.
May mga, may mga ano nakain.
Ano, kaya pa?
Hindi nga ako ginalaw eh.
O, ito, t-shirt.
Ganyan.
Uma- uminit na ako.
Masakit talaga, kita mo yun, rinig mo yung tunog.
Pinipigil, bakit pinipigilan niya?
Dito ka na lang
Unti-unti nawawala.
Tigas yan.
Ano, mga 30 minutes pa o ano?
Sige na.
Ilan ba na yan, sir?
Chicken niya.
One year daw.
Ah, chichikin pa ba?
Wa. Relax ha, relax. Hindi mo na ibaba. Ako lang.
Ipikit mo lang mata mo kuya para hindi mo sila makita.
Bossing, relax lang, bossing.
Pikit mo lang yung mata mo.
Kuya, ganyan ka, kuya. Ikot ka ng ikot eh. Relax na kuya, relax na kuya.
Sa akin, lumagatok eh.
Gumagawa
Oh, may ano
Sir, kung ah, kaya pa.
Ganun lang. Ganun.
Kaya.
Nawala yung ngiti.
Namumutlat na siya.
Hindi.
Wala na.
Hmm, putla ba
Pasok na.
Kaya yan.
yun? Putla na yun.
Bossing, dapa ka.
Lungkot ng sulo.
Kabado ka, hindi ka naman pala aaray. Ang lakas-lakas parang taas ng pain tolerance ito, parang wala lang.
Mm.
Relax lang, bossing, ha?
Siya kakabahan.
Relax lang.
Kaya yan.
Teka. Taas lang, sir. Relax lang. Patapos na to. Shi, kuha dito. Hatak, Shi. Hatak ng konti.
Tigas wait.
Bossing, nakatigas ka, bossing.
Relax lang, bossing.
Matapos na yan, last na yan.
Exhale.
Teka, nakatigas. Tigas, grabe. Teka lang. Parang may nagsusuntukan, nilalabanan niya.
Relax lang muna.
Relax lang muna, kat. Wait lang, dyan muna kayo. Sir, taas mo nga, sir, walang tulong. Kaya, sir, sir, taas mo. Sabi ko na, kaya niyang itaas agad eh, oh. Ayan, oh. Wala eh, hindi niya iniintay yung ginagawa natin eh. Sir, taas mo nga, sir, sabay. Sabi ko na, oh, kaya niya eh.
Yun!
Sabi ko na eh. Kaya niya eh, hindi niya niya inintay yung pagbalik ng buto eh. Anong trabaho mo, sir?
Construction.
Kaya pala eh. Bossing. Ilang buwan yan? Ilang buwan yan?
So, one, sobra na to one year sir.
Marami ka na napahilutan yan?
Oo, sa amin. Naka ano na ako, naka-apat. Sa amin, tatlong beses ko pinahilot to pero wala pa.
Panlima kami.
Oo.
First and last.
First time.
Fifth and last.
Pinagpawisan si
Fifth and last pala.
Hindi, pumapalag to eh.
Mika.
Saka inaalalayan ko siya kasi kabado yung mukha niya eh.
Pinagpawisan.
Pinagpawisan ako kasi hat ako eh. <laughs> Kita nyo naman, if ever na may ganyan kayong case, kay sir, although pinagpahinga namin, pero kayang-kaya niya.
Salamat.
Yung kaba lang eh. Ano kasi yan talaga, case to case basis talaga. May mga tao talagang matataas yung pain tolerance.
Ate. Ate. Paupuin mo.
Kasi sample, papakita ko sa inyo ha, kasi baka sabihin nyo, kayang-kaya pala eh. Hindi lahat yan kayang-kaya. Ito yung isa namin tinira, oh. Tingnan nyo yung mukha. May 20 minutes na nagpapahinga, kaya mo.
Sino?
Ma'am.
Kaya si ating naka-green, ayan oh.
Ate, paupuin mo si Kuya.
Ay.
Ganyan talaga yan, dahil dyan, nabash ako dyan eh.
Sit down. Relax. Upo muna po kayo.
Upo ka, sir.
Upo muna. O, oh, yan, yan, yan.
Upo muna po kayo.
Yan, yabang ah.
Ayan.
Oo.
So paano dyan muna kayo, if ever na may frozen shoulder kayo, umay na kayo, marami na rin kayo napuntahan, malaki na yung gastos nyo, tapos hindi pa rin nagiging okay, subukan nyo yung team namin. San Jose del Monte, Bulacan po to. Ah, pwede nyo pong i-waste ang proper drugstore. So God bless po sa lahat, kita-kita tayo sa Bulacan.
Yun.